Hi po! Me again, Musume! Matagal na po ang video na to.
Isang ang
Isang linggo na po ang nakakalipas.
ngayon
Ngayon ko lang po may edit.
nag
Nagkaroon po kami sa fiesta sa Nayon sa aming paaralan, Elementary School, bilang pagdiriwang ng Buwan ng Wika.
Duran ang
Buwan ng Wika, pinagdiriwang Agosto.
tuwing
Iba't iba po drama at aktibidad ang sinasagawa sa mga paaralan.
at sa kaya
Kaya tara, samahan niyo po ako.
ang
Duran Elementary School nagkaroon sa Nayon.
ay pet lahat ay
Na estudyante ay kasali.
at at sobrang
Mga magulang dito din. Sobrang gwapo at nanggaganda namin lahat.
sobrang kukulay
Ng aming kasuotan.
iba't
Iba't at mga kasuotan.
mayat
Maya, nagsisimula na po ang mga podrama.
ito
Ito nga po ang mga guro ng grade one. Ang gaganda, di ba po?
ang ang
Ang iba po, todo pa picture.
may up
May lechon pa nga. Aba ang ibang tuwang-tuwa.
ako
Ako naman po ay sobrang kinakabahan.
dahil
Dahil sa mga oras na pong ito, nasa stage po ako para magtula.
ay pa
Nung nakaraan, ako po nanalo sa pagtula.
ako tula
Kaya ngayon, ako po ang tutula sa grade one.
ako sa ala
Ala, kinakabahan po ako.
nung
Nung naglaban-laban po kami, loob lang kami ng room.
sa kaya
Kaya di ka nung nakakahiya.
pero sobrang kas
Pero ngayon, sobrang nakakahiya. Kasi sobrang rami ng tao.
mga guro
Mga estudyante, pati mga magulang, marami pang iba.
at o
Sino hindi kakabahan?
ab
Aba, nakakaba talaga.
kaya
Kaya sorry kay Mommy at Daddy.
hindi
Hindi ako tumula sa maharapan ng marami.
at
Sorry na din po sa teacher ko, si Ma'am Judy.
si hindi
Hindi ko po kasi kinaya yung hiya.
pero sa gagalingan
Pero pangako po, susunod, gagalingan ko na po. Kakapalan ko na din po ang aking hiya.
binigyan ng
Binigyan po ako ng isa pang pagkakataon tumula sa harapan.
na tumula dito po
Kasama ko po ang aking teacher.
kasama
Kasama ko sa stage na pagtula.
salamat
Salamat, Teacher Judy, na walang kaunti ang aking hiya.
na at
Natapos ko na rin po ang aking tula.
pag
Pagkatapos ng aking tula ay marami po pang programa. At samahan niyo din po ako sa pag-iikot natin ang mga iba't ibang kubo bawat baitang.
A. N. Ng at
At nang gaya pong sinabi ko, Buwan ng Wika, pinagdiriwang Agosto upang itampok kahalagahan pagpapayabong wikang Pilipino.
ang pin tuwing it ang at sa makikita
Kita nyo din po itong masarap na pagka pagkain Pilipino.
pag sobrang pa
Saya pala pamumuhay ng panahon.
at
Makikita mo din lahat sila masasaya.
nag
Enjoy sa aktibidad na to.
kaya
Kaya salamat sa Duran Elementary School.
may
Gantong aktibidad.
kahit
Kahit ako umiyak sa pagtula, meron din ako award.
na so
Yun lang po. Bye-bye!